Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another Pusa serye na naman tayo ngayon mga boss. Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayon dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake ajusi. Good morning, Boss Borno!
Good morning, Boss Jake!
Ganda niya na, solid yan ah.
Oo, meron tayo dito pang malakasan talaga.
Ito, matindi yung dala ni Boss Borno ko.
<laughs> Ayan.
Solid oh.
Ano, parang foam.
Yan, napakaganda oh.
Grabe, NY11, babae.
Yun, ito babae.
Oo, NY11.
Oh.
Oh, flapping flappy.
British long hair.
Oo, NY11.
Golden NY11.
NY11. Babae, babae yan.
Yun. Import pa parents nito, boss?
Yes, both import. Pwede nyo papapilan ng ano, itong pusa na to.
Yun. Ito, magkano to, boss?
60K.
60K. Yan, babae yan, mga boss.
Babae, babae.
Ito naman,
Ito, lalaki naman to.
ito yung lalaki.
Oo.
Magkapatid ba yan, boss?
Hindi. Magkaiba magulang.
Ah, magkaiba. Pwede pagparisin, no?
Oh, black golden naman to, black golden.
Ito, black golden naman. Ganda ng kulay, oh.
NY25. Oo.
Pati yung mukha niya, oh. Parang teddy bear, oh.
Ayan, oh.
Yan.
<laughs>
<laughs> Magkano dito sa male, boss?
45K, 45K.
45 sa lalaki. Yan. 60 sa babae.
45K lang to. Ito babae, 60K.
Yun.
Panalo kayo dito pag ito future breeder to.
Yun. Pusa serye tayo kay Boss Bornok. Yan. Ang ganda niyan, mga boss.
Oo. Grabe. Wala kayang hanapin dito.
Sobrang ganda.
Mas maganda pa sa import to, yung mga import na hindi quality.
Yan. Yun. Ganda niyan, oh.
Ito, mas quality quality, oh.
Import quality talaga to, oh. Yan.
Grabe.
Ganda, oh. Solid. Yun.
Solid.
Ganyan yung pattern niya, oh. Ano. Yan. Yan, nakagina. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Bornok.
Text niyo lang ako sa number ko, 0945-744-0151.
Yun. Thank you, Boss Bornok, ha.
Thank you, Boss Jake.
Good morning, Boss Raven.
Hi, good morning.
Ito, update tayo kay Boss Raven dito sa Grotto Pet Market. Ano to, boss? Mga Persian?
Persian doll face dito.
Yun, Persian doll face. Magkano rin sa green?
Dito, 5-5 na lang kahit alin dyan.
Ito mga boss, para makita, boss. Yan, ito. Ito, 5-5.
Kahit alin dyan sa mga yan.
Ah, ito. Itong blue, 5-5 din.
5-5 din yan.
Yan.
Lahat yan.
Cute, oh.
Kahit alin dyan.
Ito. Mga doll face, oh. Gaganda, ah. 5-5 na lang kay Boss Raven. Ito, ganda, oh.
5-5. May bawas pa yan.
<laughs> Ah, may bawas pa yan kay Boss Raven.
May bawas pa. Ito,
Ito naman, tingnan mo.
ano, 4-5.
Puro white naman.
Ito, 4-5.
Ito, 4-5. Ilang months na to, boss?
Itong dalawa. Ito, 3 months. Ito, 2.5.
Ah, 4-5.
4-5.
Ito.
Ito, 5-5 din to.
Ito, 5-5, blue eyes.
Dual.
Yan.
Ayan, blue eyes, oh. Yan. Yan, 5-5. Yan, blue eyes yan, mga boss.
Blue eye.
Yan, blue eyes.
Yan. 5-5 na lang dito. May bawas pa, may konting kurot pa.
Ayun, may kurot pa. Yan, kay Boss Raven. 5-5 na lang.
Babae siya, babae.
Ah, babae. Ganda, no?
Yan.
Blue eyes, blue eyes yan, mga boss, oh.
Blue eyes na blue eyes.
5K na lang. 5-5.
5-5.
Yo, 5-5 kay Boss Raven.
Kaya sa mga konsulada sa kanila, pwede nyo akong kontakin sa Facebook page ko, si Ramen Raven.
Ah.
Ang profile picture ko, color yellow, manok.
Yun.
Tapos, pwede sa number ko, 0937-938-518. Pwede nyo pick up sa bahay or deliver ko sa inyo.
Yan, si Boss Raven. Thank you, Boss Raven, ha.
Ayan, thank you, thank you. Happy Sunday!
Bueno, Boss PB.
Ay, good morning!
Oh, sa boss. Ito, update tayo kay Boss PB dito sa Grotto Pet Market. Kayo mga dyan, boss, para. Ano to, boss? Ragdoll?
Oh, ragdoll. Yan pa yung ragdoll natin. Drop down na presyo niya. 90 na lang.
Tingin nga, boss.
Medyo nag-ano siya ngayon eh. Mailap eh.
Mailap. Yan.
Hindi naman. Pero ayaw niyang going 6 na yan.
Ilang months na to, boss? Going 6 months na.
Ayaw niyang maano.
Magkano to, boss?
Masusuklay. 19 na lang.
19 na lang.
Oo.
Yan. Ragdoll yan, pure.
Pwede pa natin pitikan ng konti.
Yan. Magsi 6 months na. Konti na lang hintayin nyo dyan. Kay Boss PB.
Oo.
Yan. Ganda niyan.
Yan. Tapos ayan, Tuxedo.
Ito, boss, ano to?
Tuxedo Persian, 4 months.
Persian. Yan, 4 months na. Magkano dito?
4 na lang.
1,000 na lang.
Oo.
Yun, may mga pet bag din si Boss PB, tsaka mga cage ng ibon. Yan.
So, yan.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PB, PM lang kayo sa FB niya.
Oo, meron tayo.
Yan. Thank you, Boss PB, ha.
Meron pa tayo doon. Ay, i-out ko rin yung ano ko. Yung hindi ko pa lang na ano eh, pero meron akong kwan doon. Exotic, yung lalaki.
Ayun, exotic na lalaki.
Oo, i-out ko 15.
15, yan.
Ano, papakita ko yung picture.
PM lang kayo sa FB ni Boss PB, mga boss. Makikita niyo mga pila.
Oh, tsaka shoutout nga pala sa bumili kanina, umagang-umaga, tiga Vigan.
Ba, ayos ah.
Masyadong mabilisan, di ko na pangalan.
Yan, shoutout sa nakabili kay Boss PB, taga Vigan.
<laughs> Shoutout, oo. Umuwi agad sila eh, dalawang pusa kinuha.
Yan. Thank you, Boss PB, ah.
Thank you, thank you, thank you, boss.
Morning, Ma'am Lisa. Ito, update ako kay Ma'am Lisa sa mga accessories niya. Ang dami, oh. Yan, marami siyang mga pet bag, oh. Yan. Mga diaper, oh. Mga laro ng pusa. Ito, laki ng pakainan ng aso, oh. <laughs> Tsaka mga diaper, tsaka mga bag, oh. Meron din siya mga leash, mga boss. Kompleto si Ma'am Lisa. Yan, pati cage. Cat litter, mayroon din siya, oh. Yan. Tsaka mga tissue. Tsaka mga inuminan, no? Tsaka mga higaan ng pusa. Yan. Thank you, Ma'am Lisa.
Dito sa ano mo, ma'am, cinnamon mo na to.
British short hair, kuya, bigay ko ng 28.
28,000.
Babae.
Babae. Ilang months na to, ma'am?
1 year old, kuya.
1 year old na. Yun, hintay na lang mag-hit, no?
Yes, kuya.
Sobrang ganda niya, no?
Opo.
Yan. Ito naman, exotic.
Ayan, kuya, tapos ito. Opo, exotic, short hair. Bigay ko na lang ng 15K, lalaki.
Ah. Ito, ma'am, ragdoll.
Ito, ragdoll, babae. Bigay ko na lang ng 25, kuya.
Ah. Yung maliit na yun, ma'am. <laughs> Ano yan?
Russian blue.
Russian blue. Yan.
Opo, bigay ko na lang po ng 6K.
6K na lang. Ano gender na, ma'am?
Babae.
Babae. Yun, Russian blue.
Yes. Tapos, kuya, meron din ragdoll choco point.
Ito naman, ano to, ma'am? Ragdoll Choco Point.
Babae, kuya. Bigay ko na lang ng 12,000.
12,000 na lang, babae.
Ito, Siberian.
Ito, Siberian, no?
10,000 na lang, kuya, lalaki.
12,000 na lang, Siberian. Ito, ma'am, ano to?
Persian, 6,000 na lang, kuya, lalaki.
Pure white. Yun, pure white na Persian. 6,000. Yun.
Ayan, Kuya Jake, sa mga pwede mag-avail, pwede nyo ko i-PM sa Facebook ko, Jade Ashley Pascual or Jason Pet Shop. Or sa number ko, 0962-870-6424.
Yun. Yan, si Ma'am Jade. Thank you, Ma'am Jade, ha.
Thank you, Kuya Jake. Thank you.
Tapos, mga boss, meron din tayo ditong ano, British Shorthair Persian. Ayan, oh. Ganda niya, no? Ito, mga boss, ano na lang to, 4,000 na lang. Ayan, ganda niya, no? British Shorthair Persian. Ayan, pattern niya, oh. Tapos ito naman, ginger. Ito yung ano, 4,000 lang to, mga boss. Ito, 4,000 na lang din to. Ginger na British Shorthair. Ayan. 2 months and 2 weeks na yan. Tapos, morning, Boss Marvin!
Ito, buhay pa naman.
Kamusta? Ito, update tayo sa mga pusa ni Boss Marvin. Yun.
Ayan, may mga pusa tayo dito, tsaka aso.
Yun, may aso rin si Boss Marvin, oh. Magkano rito, boss? Persian mo?
Ito, British Shorthair to.
Ah, British Shorthair.
May ano lang siya ng Persian, pero British Shorthair Persian.
Ah, British Shorthair. Ano to, lalaki, babae?
Lalaki.
Yun.
Bibigay ko lang to ng ano, ng kahit 8.
Ah. 8 na lang.
Negotiable pa yan, negotiable.
Yan. Ilang months na to?
3 months.
3 months na, ginger pa, no?
Ginger.
Itong ano mo, blue mo na to, boss.
Ito, size lang.
Ah.
Puro tagsa size lang yan.
6,000 lang.
Ito, babae.
Ah. Goy, goy.
Kaya, babae. Magkano dyan, boss?
Ito, babae.
Ah.
Bigay ko lang din ng ano, 6'5".
6'5" na lang. Yan.
Tapos ito, lalaki.
Ito, lalaki.
Oo.
Magkano dyan?
Dilute, dilute.
Dilute.
Ayan, dilute.
Magkano to, boss?
Calico dilute. Ah, ano lang yan, 6'5" lang din. Pero negotiable to lahat.
Negotiable ba yan kay Boss Marvin?
Ito, pagka may mga naghahanap ng budget meal,
Etong cream mo na to, boss.
Persian yan eh, kinalbo ng may-ari.
Oo. Magkano yan?
Bibigay ko lang yan ng ano, 4.
4.
Negotiable pa. Tapos ito, pure Persian.
Ito ano to, boss? Ayun, doll face, no?
Oo.
Magkano to?
Lalaki rin yan. Ah, bigay ko na lang din yan ng 4, negotiable.
4 na lang. Yan, lalaki.
Oo, dating 5K yan.
Yun.
Dating 5K. 4K, may tawad pa.
Yun, may tawad ba?
Wala ka namang kasalanan, kaya patatawarin kita.
Lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Marvin, kontakin nyo lang siya sa FB niya, tsaka sa number niya. Sa number mo, boss?
Ah, 7963-6499215.
Yun, si Boss Marvin.
Ayun, pagka ano, pwede niyo rin po kami puntahan sa shop namin sa may North Caloocan.
Yun.
Ah, search nyo lang yung Martin's Aquatic Pet Store, meron kami doon. Mga na-display din yung mga hayop namin. May showroom din kami ng aso.
Yun. Thank you, Boss Marvin, ha.
Salamat!
Good morning kay Oliver.
Good morning, guys. Good morning, guys.
Ito, update tayo kay Kuya Oliver dito sa grotto. Ano yan, boss?
Good morning, guys. Meron tayong British Shorthair, oh.
Yun.
Ito, bigay ko na lang to ng 13K. Lalaki to. 2 months.
13K.
2 months.
Yan.
Meron kang kapatid na babae.
British Shorthair. Ito, babae naman.
Sa babae, 15 na lang, pero may bawas pa siya.
Ayun, 15, may bawas pa. Yan, ganda.
Yung nanay na ito, ina-out ko na rin, ha.
Oo.
Bale, ano pa lang yan, magdadalawang taon. PM nyo na lang din ako, makikita nyo yung tsura nun.
Yun, sa FB ni Kuya Oliver.
Tapos meron tayo exotic.
Ito naman, exotic.
Exotic lalaki, 3 months.
Oo.
Ito, 11K na lang to.
11K na lang eh.
Oo.
3 months na.
Tapos meron din tayong adult na kulay gray na ito, na babae.
Ito. Oo.
PM nyo lang din ako, ina-out ko na rin yun kasi nagbabawas na ako.
Ayun. Ayun, may babae rin siya na exotic.
15K na lang yun.
Yun, 15K na lang.
Maraming maraming salamat sa'yo, ha. Thank you, thank you.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Oliver, PM lang kayo sa FB niya. Ano yung FB mo, boss?
Maraming maraming salamat. Oliver Kagampang, yung may Jesus tattoo ng ganito.
Ayun. Tapos yung number mo.
0926-1681828.
Yan, si Kuya Oliver. Thank you, Kuya Oliver, ha. Ito naman, boss, mga pusa mo.
Maraming salamat. Thank you.
Ito po, meron tayo dito meron tayong Persian na male, 6 months old.
Persian na male. Oo.
Bigay ko lang po na 6'5".
6'5" na lang.
Napakakinis na, napakabait, sir.
Yun.
Napakabait yan.
Magkano rin to, boss? 6'5".
Gusto nga lang niya lagi gumala.
Yan, 6'5".
<laughs> Opo.
Yun.
Tapos meron tayo dito exotic female, 5 months.
Ito, exotic oh. Short hair. Ah.
Bigay ko lang po ito ng ano, 9K.
9K na lang, female yan oh, exotic.
From 15K to 9K.
Yan. 9K na lang, sobrang baba na nito ah.
Ito po ay British Short Hair female, silver tabby, 3 months na po siya.
Ah. Ah.
From 15K, bigay ko lang ng ano, 8.5 na lang.
8.5 na lang oh, murang-mura na to oh.
Oh, sale natin sir, mabilisan ha.
British short hair yan mga boss.
Opo.
Yan.
Ayan. Ito sir, ito yung ating triple coat.
Ito, triple coat.
Female din, triple coat Persian, big bone.
Ah. Ah. Magkano to, boss?
Ayan. Smoke blue, ano ito, smoke blue.
Smoke blue.
Kulay, oo.
Yan. Ano gender nito, boss?
Oh, female.
Yan. Magkano?
Oh, from 12K, baba ko na na 8.5 din, sir.
Yun, 8.5 na lang oh. Ang ganda niya, no?
Oo.
Yun.
Ayan.
Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Tin, PM lang kayo sa FB niya.
Opo.
Thank you, Boss Tin, ha?
Salamat po, Sir Jake.
Ito, exo Persian, ang cute, oh. <laughs> Ilang months na ito, mga boy?
Magdadalawang buwan.
Magdadalawang buwan na. 6'5". 6'5", yan. Exo Persian. Yun. Ano, Boss Dennis?
Ay, good morning, good morning.
Ito, update tayo kay Boss Dennis. Dito sa Grotto Pet Market. Dito naman tayo sa pusa ni Boss Dennis.
Ayan, British Shorthair, copy color.
Yun, bait ah.
10,000 na lang, babae.
10,000 na lang. Ilang months na to, boss?
7 months.
7 months.
Ito naman yung golden natin, lalaki to, golden.
Ito, British Shorthair, golden.
Oo.
Yan.
Lalaki, ganun na lang, 10,000 din.
Ah. 10,000 na lang.
May mga Persian tayong bicon.
Itong, ano, ginger mo na to na Persian.
Ayan, bibigay ko lalaki to.
Ah.
Bibigay ko na lang ng 7,500.
7.5.
Itong kaliko natin.
Ah.
Ibigay ko na lang yan ng kahit 7,000 na lang yan, babae.
7,000 na lang, babae. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis.
Bago na yung account natin kasi yung main account natin, dinilit na ni Meta.
Ah. Ah, dinilit ni Meta.
Oo.
Sayang no. Ano ang cut mo ngayon?
Sayang yung ano natin.
Yan. Ganun pa rin pangalan pero dinagdagan lang yan ng cat breeder.
Oo, ganun pa rin yan, ganun pa rin po.
Sige, Boss Dennis ah.
Oo, salamat.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!